Ano ang naitutulong ng pagbibisikleta? Ang pagbibisikleta isang oras kada dalawang araw ay nakakatulong na mapababa ang timbang, lalo na sa mga nasa middle age na babae at lalaki. Kahit anong exercise ay mainam kaysa wala. Pero ang pagbibisikleta ay mabisang paraan ng ehersisyo habang nag-e-enjoy na makita ang magandang paligid at langhapin ang sariwang hangin. Paano kung araw-araw ang pagbibisikleta? Ano ang naitutulong nito sa atin? Panoorin hanggang sa huli at mamangha kung paano maging mas healthy at maging masaya. Number one. Mabilis gumaling. Ayon sa pag-aaral na ginawa sa mga mas may edad na may sakit na osteoarthritis at may kondisyon sa tuhod, ang kanilang kalagayan ay mas mababa kapag nakagawian o sinama sa kanilang routine ang pagpadyak. Nagpapakita rin na ang taong nagkakaedad at may oras sa exercise kahit lamang sa loob ng labinlimang minuto kada araw ay malaking tulong sa kalusugan.
Makakatulong ka pa rin sa environment, mga walang malalanghap na usok ng mga sasakyan, less ang, ang, ang pollution ng environment kung ito magagamit na talaga. Pero hindi lamang siguro yung sa team natin yung, yung pag-exercise natin, kundi yung din bonding ng grupo, mga samahan, bilang mga magkakaibigan, na sama-samang nagbibisikleta, kung saan saan nakakapunta, at nakikita natin yung mga likha ng Panginoon, no? Yung mga gandang uh, lugar na, na maaabot ng ating pagbibisikleta, na natutuwa tayo pag may nadadaanan tayo habang nag-exercise tayo, nagpapalakas tayo yung katawan natin, bigla may makita ka na ang background mo, ang ganda ng bundok. So yun din, isa rin mga benepisyo nung, nung pagkakaroon ng, ng pagbibisikleta natin na nakikita na talaga natin yung ating kapaligiran.
Number two. Tumataas ang kumpiyansa sa sarili. Ang Sa gawang pag-aaral sa nasa edad at mga diabetikong tao ay mababawasan lamang ang kanilang taba kung ang diet ay may kasamang ehersisyo. Dagdag pa, napag-alaman na ang aerobic exercise kagaya ng pagpadyak ay nakakatulong pumayat at sa mga sobra sa timbang na maalis ang hindi kailangang taba sa katawan. Number five. Nakakabawas stress. Lahat naman sa atin ay alam na ang exercise ay nakakabawas ng stress. Ganun pa man, ang pagbibisikleta ang pinakamabisang stress reliever. Simple lang, enjoy lang natin ang pagpadyak. Mag-isa man o kasama ang mga kaibigan ay siguradong masaya ang buong maghapon.
Sa akin kasi yung pagbabike bilang stress relief, self-satisfaction dun sa sa ginagawa mo dun sa pagbabike.
Number six. Mas mahabang buhay. Ayon sa pag-aaral pa rin, karamihan sa veteranong siklista ay umaabot sa edad na eighty pataas kumpara sa pangkalahatang populasyon na wala pa sa setenta ang buhay. Number seven.
Pala karga kadinig ya ba nangagi.
Mabagal na pagtanda.
Ah.
Napag-alaman na mas mataas na antas ng pagpadyak ay nagbibigay ng anti-aging benefits. Bukod pa rito, ang mga taong nagsasagawa ng high-intense cycling at iba pang ehersisyo ay nagpapalakas ng mitochondrial capacity.
Hmm. Ah, oh, diretso naman ma Aro ano?
Ano ang mitochondria? Sa tao, ito ang pinakamaliit na chromosome coding para sa thirty-seven genes na nagtataglay ng halos sixteen thousand six hundred base pairs.
Ano yan pag-uli nira ragi na.
Ito ang energy power plant ng isang selula o cell. Mayroon itong thirty-seven genes.
Masulod ba ira San Miguel?
Kaya't ang mas mababang mitochondria ay nagre-resulta ng pisikal na pagtanda.
Rayo ay pangay Rayo ay ngayon gihap.
Simple lang. Mas mataas na mitochondria, mas bata at mas malakas na pangangatawan. Yo mga kaibigan.
Adunay panahon na kumabugnaw, bation kong kakapoy sa atong panaw. Oh. Ang kabalaka mo pasiyona, pagduha-duha mo sigunda, o di ko ganahan. Unya nabasa ko sa iyang pulong, siya nga Diyos dili kapuyan, ug siya nga Diyos atong kadangpan. Naunsa ba sa panahon maluya, ang kusog mo Ginoo ang nag-agak kanako nga mubarog. Ikaw Ginoo ang kusog, ikaw Ginoo ang kusog, ako kanimo mobarog, kay ikaw man ang kusog. Ikaw Ginoo ang kusog, ikaw Ginoo Ang kusog, ako kanimo mobarog, kay ikaw man ang kusog. Adunay panahon na kung mabugnaw, bation kong kakapoy sa atong panaw. Oh, ang kabalaka mo pasiyona, pagduha-duha mo sigunda, o di ko ganahan. Unya nabasa ko sa iyang pulong, siya nga Dios dili kapuyan, siya nga Dios atong kadangpan. Naunsa ba sa panahon maluya, ang kusog mo Ginoo ang nag-agat kanako
Di ba na diretso di ba nag-left para abaka? Para abaka ito nga.
nga mubarog. Ikaw Ginoo ang kusog, ikaw Ginoo ang kusog, ako kanimo mobarog. Ikaw Ginoo ang kusog, ikaw Ginoo ang kusog, ikaw Ginoo ang kusog, ako kanimo mobarog, kay ikaw man ang kusog. Ikaw ang kusog, ako kanimo mobarog. Yeah. Ikaw Ginoo ang kusog, ikaw Ginoo ang kusog, ako kanimo mobarog. Yeah. Ikaw man ang kusog, ikaw Ginoo ang kusog, ikaw kusgan nga Dios.